Magandang araw po sa ating lahat. At muli pong nagbabalik ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin. Narito pong muli kami sa area ng Ambulong upang muli po kami ay magdagat. Yan mga idol, ayan ang Bulkan Taal, no. Yan. Yun, nasa Patos Island. Ang aming muling kasama, si Parin Dante Oleta. Wow. Yan, yan. Mga idol, ayan. Medyo maagang maaga pa masyado tayo. Yan, oh. Paki suportahan din po ninyo ang kanyang channel, Farmers at Manananggot Dante Oleta. Yan. Yan, si Paring Edwin uli kasama namin mga idol. Yan. Yan, si Eli. At saka si Paring Kenneth. Yan.
Good morning.
May mga dala na kami mga idol. Bukod sa lambat, mayroon na kami mga dalang gamit na pamana, pamingwit. Dala-dala namin lahat.
Basta pagdating ng araw, aking bantangan the Great.
Yan. At eto, idol, mga nakita ko dito. Si Idol Ka-Good Vibes. Yan. Good morning. Shout out po. Yan, good morning daw po sa lahat. Ayan, ang dagat dito sa Ambulong. Maganda. Sige po, mamaya ulit tayo. Ano naman tayo mga idol, ayan o. Ayan. Yan ang gagamitin natin. Masubok naman tayong pumana kung marunong tayong pamamana. Ayan. Yung ating salamin.
Ba yung ano nang gagawin ko ngayon?
Teka muna idol. Ako muna. Masubok naman tayo mamana kung marunong pang mamana. Ang kwan. Ito ating bagong salamin. Susubukan natin.
Lagyan na lang kanina ng ahon.
Bagong antipara.
Gusto niya natin tayo.
Susubukan natin.
Gusto niya.
Susubukan natin dyan sa banda rin. Umuusok yung bulkan. No? Subukan natin. Sige mga idol. Pagka masubukan muna kung kaya na ulit ng Talisay naman. At yun mga idol, kain naman ulit. Oh, may ube, may saging, may langka. Ang aming ulam, pinirito oh, mga idol, at inihaw. Ayan oh, ang inihaw oh. Ah, kakain na naman uli kami amaya konti. Ang huli ko sa pamamana. Ayan ang aking pana oh. Tsaka yung salamin. Ang huli. Nako po, Diyos ko.
Nakatatlo naman. Hindi naman zero. Ay, tingnan nyo naman ang huli. Ang lilak, ang liliit. Oh. Mga idol, oh. Nakadalawa na rin. Kanina may isa. Ay, kung alin pang malalaki siya nalalabit eh, oh.
Wala pa.
Oh. Mga idol, oh. Yan pa lang ang huli. Nilibaw yung talisayin. Pero sa lambat, may mga nahuli na rin naman kami. Ayan, oh, ang lugar, oh. Si Eli, oh. Si Paring Kenneth, oh. Ayan, oh. Ayan. Nag-aayos muna uli ng lambat, nililinisan. Ayan, si Paring Dante, oh. Puro kwan din, oh. Balot ng <laughs> mga damo-damo. Oh, si Kuya Kenneth. Ayan. Ayan. At maya-maya tayo, mga idol, kakain muna. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click ng notification bell. At sa bawat yugto ng aming pagbabanding ng mga grupo ni Paring Dante at si Paring Kenneth, ni Edwin, ayan ang anak niya si Eli. Eto na naman mga idol, kain na na naman. O, tingnan nyo naman ang aming mga pagkain. Ito pagkaing bukid para sa pagkaing mahirap. Pero ito naman, oh, tingnan nyo. Wow. Nagpirito kami kahit doon dito sa nasa dagat, oh. Gumawa ng pampirito si Paring Dante at si Paring Edwin, oh. Oh, yan, oh. Masdan nyo. Oh, mga idol, may inihaw pa, oh. Kain po tayo, mga lods, mga idol. Ah, ayan, si Paring Dante, oh.
Langaw ka.
Aha. Ayan. At ang nahuli namin aming lambat. Pakita ko sa inyo ng kaunting oras bago ako kumain. Ayan. Mainit na mga idol. Ayan, oh. Ayun. Ayan, ang nahuli ng lambat. Ayan. May 2 kilo na siguro. O may 3 kilo na siguro. Ayan, oh. Mga idol, oh. Ayan. At ang huli ko naman sa pana, sa buena mano kong pana at buena manong kwan, iyan mga idol, oh. Iyan pa lang. Hayaan nyo at baka makakajamba tayo mamayang hagang pahapon. Ayan, narito tayo sa Ambulong. Shout out, shout out sa lahat ng mga silent subscribers. Mainit mga idol. Oh. Ayan. Kakain tayo. Ayan. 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 Ay, grabe ang init kaya kami narito sa dagat muna. Kung naibigan, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click na rin po ng notification bell para po makatulong sa munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter.
At ayun mga ka-hunter, hapon na. Uuwi na. Lulubog na ang haring araw. Ayan. Ang aming nahuli mga ka-hunter. Nahuli ko sa pamamana. Ayan oh. Mga ka-hunter oh. Ayan. Mga idol, nahuli ko sa pamamana. Mas marami ang sablay. Apat na putok, isa ang tama. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, naglilinis sila ng lambat. Sina paring Kenneth at saka si paring Dante. At saka si Eli, ayan. Shout out sa pamilya Uleta at saka sa pamilya Lalap. Ayan. Ayan, mga idol. Ayan. At kami uuwi na. At ito ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter. Ayan, nakalagay pa ang goggles. Nilalamig pa. Lagi pong sinasabi ng inyong abang lingkod, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. At see you next video. I love you all. Ayan.